Yan, so uh, magandang uh, araw ulit mga kabady. So ipapakita ko sa inyo oh, yung uh, ginawa nating azolla pond. Yan, so what's up mga kabady. Uh, samahan niyo po ako na mag-unboxing nitong nabili ko na naman po sa Shopee na magagamit na naman po natin dito sa farm. Yan, ito po yung azolla pond. Yan. Yan po yung blue na trapal na pinaglalagyan ng azolla. Then pumunta kami dito ni Mama sa likod para uh, i-prepare yung lugar kung saan namin na uh, ilalagay yung azolla. Ah, yung azolla pond, I mean. Yan. So winawalis-walisan niya muna. Then dito mga kabady, uh, binungkal na namin para maging uh, patag yung lupa. Ma-level natin kasi kailangan na level yung uh, azolla pond. Yan, then dito kinuha ko na yung azolla pond. Try na, try na, try na namin. Nilalatag ko na. Yan. Chine-check namin kung pantay na siya. Yan, nung nakita namin na pantay na yung lupa, yan, nag-decide na kami na ilagay. So, tiniklop ko muna para matanggal pa yung mga ibang dumi-dumi at mga pwedeng makatusok. Then dito mga kabady, yan, naitali ko na nga pala yung sa left side. Yan, then ngayon, kumuha ko ng kawayan. Tinulusan ko lang yan. Then, ginawa ko siyang poste. Yan, as you can see, uh, pinupukpok ko na siya para maging poste. Then, dito naman sa kabila, yan, nilagyan ko na ulit. Tapos, nile-level ko lang, hinila ko. Yan, then, pinapa, pinupukpok ko ulit siya. Yan, inaayos-ayos ko lang mga kabady. Uh, mini-make sure na hindi matamaan. Yan, then, kumuha ulit ako ng isa para naman sa gitna. Yan. Para pag nilagyan na natin ng tubig mga kabady, eh hindi hindi siya aapaw. Yan. Nung mailagay ko lahat yung mga kabady, yung mga poste na yan, yan, kumuha na ako ng tali.
Tapos tinalian ko din yung mga may butas dyan para hindi bumaba. Kasi kung hayaan lang natin na poste lang yung nakalagay mga kabady, eh, may tendency na bababa yan, then aagos yung tubig dyan. Yan, so si mama nagdala ulit ng isa pang, uh, pang poste. Yan. Nung naitali ko na yung sa gitna kabady, sinunod ko naman dun sa kabilang gilid. Yan. Tapos si mama, inaayos niya din yung sa may ilalim. Pinapantay niya yung lupa. Then dito naman, sa kabilang side ulit, tinalian ko lang yan yung mga yan dyan sa, mga, sa may mga side mga kabady para mas matibay siya, mas secured. Yan. Then patapos na ako dyan na magtali. Yan, after kong matalian yung sa side mga kabady, yan, kukunin ko na yung net na ilalagay natin sa ibabaw mga kabady. Importante yan mga kabady para hindi siya puntahan ng mga alaga natin, mga pabo, ng mga manok, at ganun din yung mga ano, yung mga palaka. Kasi once na nakita nila yan, pwede silang pumunta dyan, then dyan mangitlog. So once na nangitlog dyan yung mga palaka mga kabady, uh, magiging problema natin sila. Yan, ngayon, uh, na, tapos ko na siyang lagyan ng net. Nilalagyan ko na rin naman siya ng tubig. Yan. Nakailang lagay din ako dyan mga kabady. Yan, pangatlong timba na yan. Tapos si mama, nilagyan ulit ng kahoy sa may bandang side para daw hindi uh, bumaba yung lupa na nila.
Yan, so uh, magandang uh, araw ulit mga kabady. So ipapakita ko sa inyo yung uh, ginawa nating azolla pond at yung tanim na rin nating azolla. Yan, so tatanggalin ko muna yung net para mas makita nyo ng maayos. Yan, so pasensya na nga pala last time kasi hindi ko na video yung uh, paglalagay namin ng azolla. So nung inedit ko tong video na to, doon ko lang nakita na wala pala yung portion na yon. So ito na siya ngayon. Yan, ang dami na.
Halos eighty percent na nung uh, azolla pond. Itong blue na trapal. Yan. Yung na-occupy niya. Yan, so ang dami ng laman, ang dami na nating azolla. Yan. Kasi sa totoo lang kabady, masyadong mabigat yung feeds, masyadong mahal. So kailangan natin ng alternative na pakain sa alaga nating mga manok saka pato. Kaya ito, nag-alaga din tayo ng, ay, nagpaparami din tayo ng azolla. Siguro mga uh, one week pa bago natin i-try na mag-harvest. Then i-try na ipakain sa mga alaga natin. Yan. Gusto ko lang i-share sa inyo yung aking tinanim na azolla. So far naman na uh, maano sila, malago sila. Yan. Wala naman nagba brown brown. Lahat sila green. Kasi yung pinaglagyan namin location is medyo malilim naman dito. May time lang na may araw. Yan, pero hindi siya totally nabababad sa araw. Kaya yan, ito yung ideal na uh, place para magtanim ng azolla. Yung medyo malilim. Yan, kasi may puno dito ng aratilis. Yan. So, yun lang muna mga kabady yung may babaga, babahagi ko sa inyo. Yan, itong uh, azolla pond natin. So, kung nagustuhan mo tong video na to, please do like, share, subscribe na din. And then, paki-click na lang din po yung notification bell para maging updated po tayo ah, sa mga susunod na video. Ah, maraming maraming salamat po.